Nagbabala si PNP Chief General Nicolas Torre III na posibleng masibak sa serbisyo ang mga overweight na pulis. Ito ay kung hindi sila makapagbabawas ng timbang sa loob ng isang taon. Ayon kay Torre, sa ilalim ng batas, ang timbang ng isang pulis ay hindi dapat lalagpas o bababa sa 5 kilo sa standard na timbang base sa kanilang taas, edad at kasarian. Kabilang ang pagbabawas ng timbang sa mga unang direktiba ni Torre mula noong maluklok siya bilang bagong PNP chief. Sakop nito ang lahat ng tauhan ng pambansang pulisya mula patrolman at patrolwoman hanggang mga senior police official.
Tignan ko pa niya na na-adjust yan kasi may build niya eh. Eh, hindi pwedeng sabihin na overweight ka dahil ganito, dahil big bone ka. Pag big bone ka, i-consider yan ng standard kasi may medical basis ang mga pinagagagawa dyan. Ang tatamaan talaga dyan, yung talagang mataba na hindi nag-exercise at hindi nagdidiyeta.